San Juan City Councilor and basketball player James Yap reveals he has not seen his son Bimby Aquino Yap for 10 years now. Nakakuha naman tayo ng pagkakataon para tanungin si James Yap habang nagpa-file siya ng kandidatura bilang councilor ng unang distrito ng San Juan City. Diretsahan namang inamin ni James na isang dekada na umano na mula nang muli niyang makita si Bimby. Pero sa post naman ni Kris nitong nakaraang Hunyo, nabanggit ang dating TV host na ayaw niyang matulad sa kanyang childhood ang anak na si Bimby na lumaking hindi kapiling ang ama. Ito raw ang dahilan kaya hinahayaan nitong i-reveal ng anak ang relationship nila ng amang si James Yap. Ani ni Kris, 8 taong gulang pa lamang si Bimby noon ay alam na niyang maaari na itong magdesisyon para sa sariling buhay. At nang 16 na si Bimby, sinabihan niya raw ang anak na kung merong taong nais makipag-ayos ay pagbigyan niya ito. At natutuwa daw si Kris dahil ginawa raw ni Bimby ang unang hakbang sa mismong Father's Day. Huling nagkasama sa isang public gathering sina Bimby at James noong libing ni dating Pangulong Noynoy Aquino sa Manila Memorial Park noong June 26, 2021. Pero hindi daw nakalapit si James sa anak at nasa likod lamang ito. Ikinasal sina Kris at James taong 2005 at naghiwalay sila noong 2012. Pagkatapos naman ng ilang taong pananatili sa Amerika dahil sa pagpapagamot ni Kris, nasa Pilipinas na muli si Bimby at ang kanyang ina. Para sa mga susunod na chika, huwag kalimutang mag-subscribe. Hanggang sa muli!